Kamusta, maligayang pagdating? Ngayon ay maririnig mo ang isa sa pinakamakapangyarihan at nakakakilabot na mga kwento na naitala sa mga banal na kasulatan. Isipin mo ang paggising mo, makikita mo sa telebisyon ang mga pangulo ng pinakamakapangyarihang bansa sa mundo. Nagkakaisa upang ihayag ang isang kakaiba at nakagugulat na mensahe. Dumating na ang apokalipsis. Pero ano ba talaga ang ibig sabihin nito? Ano ang matagal nang ipinahiwatig ng Bibliya? Libo-libong taon na ang nakalipas. Ngayon, ikukuwento ko sa iyo ang buong istorya mula simula hanggang wakas. Parang magkatabi lang tayong dalawa, lumulubog sa isang paghahayag. At kung mahilig ka sa mga kwentong pinaghalo ang pananampalataya, misteryo, at realidad, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para hindi mo ma-miss ang mga susunod na kabanata ng mga paglalakbay na kayang baguhin ang pananaw mo sa mundo. Ngayon, huminga ka ng malalim at maghanda ka. Isipin mo ang isang matandang lalaki. Ang kanyang buhok, puting-puti na parang niyebe. Ang kanyang balbas, makapal at minarkahan ng panahon. Ang balat niya ay sunog ng araw mula sa karagatan ng Aegean. Dahan-dahan siyang naglalakad sa tuyong mga bato ng isang liblib na isla kung saan ang hangin ay umiihip na parang tinig ng kawalan. Ang lalaking ito ay si Juan. Hindi siya hari ni isang mandirigma. Isa siyang mensahero. Isang tapat na tagasunod ng isang lalaking ipinako sa krus ilang dekada na ang nakalipas, si Hesus ng Nazaret. Ngayon, ipinatapon sa isla ng Patmos. Namumuhay si Juan bilang bilanggo ng Imperyong Romano dahil hindi siya tumigil sa pagpapahayag ng kanyang pananampalataya. At doon, sa sulok na iyon ng mundong tila nakalimutan na, bumukas ang langit. Linggo noon, sabi niya, ang dagat sa paligid ay umaatungal, tila ba alam nitong may kakaibang mangyayari. Si Juan ay nagdarasal, katahimikan, pagmumuni-muni. Hanggang sa bigla, isang napakalakas na tunog ang pumunit sa hangin, tulad ng pagtunog ng isang trompeta mula sa likuran niya. Napalingon si Juan sa gulat, ngunit wala siyang nakitang tao. Sa halip, nakita niya ang pitong gintong kandelero nakalutang sa hangin. At sa gitna ng mga ito, may isang katulad ng anak ng tao na babalutan ng kaluwalhatian.
Ang kanyang mga mata ay nagniningas na parang apoy. Ang kanyang mga paa ay kumikislap na parang tinunaw na tanso. At mula sa kanyang bibig ay lumabas ang isang matalas na espadang may dalawang talim. Hindi isang ordinaryong sandata, kundi isang buhay na talinghaga, isang salita na tumatagos, naghihiwalay, humahatol. Bumagsak si Juan na parang patay. Ngunit ang makalangit na anyong iyon na agad niyang nakilala bilang si Hesus na muling nabuhay, ay yumuko, hinawakan ang kanyang kamay at nagsabi, "Huwag kang matakot. Ako ang una at ang huli. Ako'y namatay, ngunit narito, ako'y buhay magpakailanman." Si Juan, nanlulumo at halos hindi makahinga, ay tila naipit sa isang sandaling tumigil ang oras. Doon niya tinanggap ang utos. Isulat mo ang iyong nakikita. Isulat mo ang mga bagay na naririto ngayon at ang mga darating pa. Ito ang magiging pinakadakila sa lahat ng mga pangitain. Mula sa sandaling iyon, si Juan ay hindi nadadalhin ng mga barko o daan, kundi ng mga espiritual na lagusan. Makikita niya ang langit, ang trono ng Diyos, at mga nilalang na kailanmay hindi pa nasilayan ng tao. Maririnig niya ang mga tinig ng kulog, mga tunog mula sa loob ng kawalang hanggan. Masasaksihan niya ang mga labang kosmiko, ang mga apokaliptikong kabalyero, mga lindol, mga bituing bumabagsak, mga nagdadalamhating tao, at ang huling tagumpay ng liwanag laban sa kadiliman. Ngunit nagsimula ang lahat doon, nag-iisa, sa isang nakalimutang isla, kasabay ng bulong ng dagat at pagbukas ng langit sa harap ng kanyang mga mata. Ang sandaling iyon sa Patmos ay hindi lang simula ng isang pangitain. Ito ang simula ng paggising ng sangkatauhan tungo sa isang mas mataas na katotohanan. At si Juan, si Juan ay hindi basta napili. Siya ang huling nabubuhay sa mga apostol. At sa kanyang mga balikat ibinigay ang misyon, ihayag ang wakas at ang bagong simula. Ang apat na mga ngabayo at ang mga palatandaan sa mundo, Kabanata, dalawa ng paglalakbay sa Apokalipsis. Matapos ang pangitain ng Kristong maluwalhati, sa gitna ng mga kandelero, si Juan ay dinala pa sa mas malalim na hiwaga. Nakita niya ang isang bukas na pinto sa langit. May isang tinig na tumawag sa kanya upang pumasok. At sa isang kisap mata, wala na siya sa lupa. Ngayon, nasa harapan na siya ng trono ng Diyos.
Isipin mo ito. Isang trono na kumikislap na parang mamahaling bato, napapalibutan ng isang esmeraldang bahaghari. Sa paligid, dalawamput apat na matatanda may suot na koronang ginto. Mga nilalang na may mga pakpak, mga matang nakapalibot sa kanilang katawan, umaawit, banal, banal, banal ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ngunit may isang bagay na tumawag ng pansin ni Juan. Sa kanang kamay ng nakaupo sa trono, may isang aklat na tinatakan ng pitong selyo. Isang aklat na naglalaman ng mga lihim ng hinaharap. Ngunit wala ni isa, kahit mga anghel, ang karapat-dapat na buksan ito. Umiyak si Juan, hanggang sa sinabi ng isa sa matatanda, "Huwag kang umiyak. Ang leon mula sa lipi ni Juda ay nagtagumpay. Siya ang magbubukas ng aklat." At saka lumitaw ang kordero na parang pinatay, ngunit nakatayo, taglay ang kapangyarihan. Kinuha niya ang aklat. Tumahimik ang langit. At nabuksan ang unang selyo. Unang selyo, ang puti na mangangabayo. Nakita ni Juan ang isang puting kabayo, maringal. Ang nakasakay dito ay may dalang pana at binigyan ng korona. Umalis siya upang manakop at upang patuloy na manakop. Ang unang mangangabayo ay ang simula ng lahat. Marami ang nagsasabing siya'y kumakatawan sa espiritu ng pananakop, kapangyarihang politikal at ideolohikal na may anyong makatarungan, ngunit may itinatagong dilim. Ang mundong noon ay tila payapa, ay nagsimulang umalog. Ikalawang selyo, ang pulang mangangabayo. Nang nabuksan ang ikalawang selyo, lumitaw ang isang pulang kabayo, parang apoy. Ang kanyang sakay ay may dalang espada. Ang kanyang misyon, alisin ang kapayapaan sa lupa, pilitin ang tao na pumatay sa kanyang kapwa. Kumalat ang mga digmaan. Nag-away ang mga bansa. Dumanak ang dugo sa mga lungsod at bukirin. Ito ang espiritu ng digmaan. Ang panahong ang diplomasya ay naglaho at ang karahasan ang naging wika ng sanlibutan. Ikatlong selyo, ang itim na mangangabayo. Lumitaw ang ikatlong kabayo, itim na parang gabi. Ang sakay nito ay may hawak na timbangan at may narinig na tinig. Isang takal ng trigo kapalit ng isang denaryo, ngunit huwag mong sisirain ang langis at alak. Ito ay gutom, kakulangan, pagbagsak ng ekonomiya, mga taong maghapong magtatrabaho para lamang sa isang kapirasong pagkain. Habang ang mayayaman ay pinoprotektahan ang kanilang luho, ang mga mahihirap ay naghihirap sa gutom. Ikaapat na selyo, ang maputlang mangangabayo, at sa huli, lumitaw ang pinakakakilakilabot.
Isang kabayong maputla, kulay ng kamatayan. Ang sakay nito ay tinawag na kamatayan at sinusundan siya ng impyerno. Binigyan sila ng kapangyarihan sa ikaapat na bahagi ng mundo upang pumatay gamit ang espada, gutom, salot, at mga mababangis na hayop. Ito ang wakas ng katatagan, pagbagsak ng sibilisasyong kilala natin. Ang mundo ay lumubog sa ganap na kaguluhan at ang buhay ng tao ay naging kasimbabas ng hangin. Ngunit wala ni isa sa mga ito ang walang dahilan, walang naganap na walang kabuluhan. Ang mga mangangabayo ay hindi dumating upang wasakin dahil sa kalupitan. Dumating sila upang gisingin, upang ipakita sa mundo ang mga bunga ng kayabangan, kawalan ng katarungan, pagsamba sa kapangyarihan, at pagwawalang bahala sa pagdurusa ng kapwa. At si Juan, si Juan ay tahimik na pinapanood ang lahat. Gulat. Tila hinahaplos ng kanyang mga mata ang kinabukasan ng sangkatauhan. Ngunit ito'y kalahati pa lamang ng pangitain. Ang susunod ay mas makapangyarihan pa. Ang pagbagsak ng lahat ng akala ng mundo ay walang hanggan. Ngayon, sabihin mo sa akin, kung ang mga pangulo ay mag-anunsyo ngayon ng pagdating ng apokalipsis, handa ka na ba? Ang kwentong ito ay hindi tungkol sa takot. Ito ay tungkol sa paggising. Tungkol ito sa pag-asa, katarungan, at isang pangakong muling pagsilang. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito at gusto mong makarinig pa ng iba, mas malalim, mas emosyonal, at may pananampalataya, mag-subscribe ka na sa channel at i-activate ang kampanilya. Marami pang kwento ang darating. At bawat isa sa kanila ay kayang baguhin kung paano mo nakikita ang mundo.